Celebrity Shorts.
Rapper Andre Johnson ipinaliwanag na rin sa wakas kung bakit niya pinutol ang sarili niyang kalalakihan. Ang rapper na si Andrew Johnson ay kilala sa kanyang stage name na Christ Bearer at sinabi niya na hindi isang suicide attempt ang kanyang pagputol sa sarili niyang penis, sabay talon mula sa second floor ng kanyang condo noong April. Kahit na inamin niyang gumamit siya ng droga ng gabing yun, sinabi din ni Johnson na siya ay in total control. Ayon sa kanya, andito siya para maging isang Diyos at ang sex ay para lang sa mga tao at maaaring maging problema para sa kanya. Kaya naisipan niyang alisin ang pinakaugat ng lahat ng problema, ang kanyang penis. Ayon din kay Johnson, ang pagtalon niya mula sa second floor ay pagresponde niya sa mga demonyo at hindi pagpapakamatay. Hindi na naikabit ng mga doktor ang kanyang penis, pero sabi ni Johnson, hindi siya depressed at ang kanyang pagkaligtas ay isang blessing. Masaya pa ang pananaw ni Johnson sa kanyang kinabukasan. Ang sabi niya, a penis is just a penis. Baka noon pa ay binigyan na niya tayo ng sneak peek sa kanyang kinabukasan nang kinanta niya ito.
Wu-Tang Clan ain't nothing to f with. Wu-Tang Clan ain't nothing to f with.